Bakit kaya sa ating mga Pinoy, ano? Hirap paintindihin ng magsuot ng helmet, no, mga kabady. So yun mga kabady, no? Once again, this is Jocem Motovlog. Sa ating mga subscribers mga kabady, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta mga kabady, ano? Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. At huwag kalimutang pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa ating mga bagong upload na video. Sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe naman po, ano? Palambing naman. Tsaka huwag din kalimutang like, share. Share natin sa ating mga kakilala at mag-comment sa ating comment box. Libre po ang mag-comment, wala pong bayad na po. Yan o, walang helmet, tapos overload. Bakit kaya sa ating mga Pinoy, ano? Hirap paintindihin ng magsuot ng helmet, no, mga kabady. Kasi malapit o malayo ang pupuntahan natin mga kabady, dapat naka-helmet pa rin tayo mga kabady. Ano? Hindi naman ginawa ang helmet para sa checkpoint. Ginawa ang helmet mga kabady para protection sa ulo. Hindi yan ginawa para pangkwan sa checkpoint, ano? Ginawa yan protection sa katawan. Kailan pa kayo mag-helmet mga kabady? Kung nadali na kayo o nasa huli ng pagsisisi? Wala na mga kabady. Di na mauulit yun. Yan o. May helmet, nasa braso naman. Bakit kaya ganun mga Pinoy, ano? Eh, doon na lang tayo sa paggamit ng helmet. Huwag na lang tayo doon sa may violation na 1,000 mga kabady, ano? Na pag na-checkpoint ka ay 1,000 na penalty. Doon na lang tayo sa protection natin sa katawan. Bakit ba kasi sa Pilipino, ang hirap paintindihin pagdating sa ganun. Pero pag nahuli, reklamador naman. Oo, maraming palusot, ano? Yan ang kwan sa atin eh, mga Pinoy. Kaysa mainit daw sa ulo, kaysa hindi sanay, na may sukbit sa ulo, yan o, overload pa.
Ito rin, no. Minor pa yon mga kabady. Walang helmet. Mas minor pa. Eh, ang hirap kasi sa ating mga kapwa Pilipino. Ang hirap pa intindihin pagsuot ng helmet. Di malapit o malayo man, pag nadisgrasya, eh, wala na. Hanggang iyak na lang tayo. Wala na kung ganun mga kabady. Pag napuruhan kayo, ano namang silbi ng iyak na yon kung warak na yung mga ulo nyo? Dapat mga kabady, magsuot tayo ng helmet. Malapit man o malayo, susuot ng helmet. Kasi para sa ating protection din naman yun. Kasi nga, sabi nga, hindi naman natin alam ang sitwasyon sa daan. Maingat ka nga, oo. Eh, may yung mga nakakasalubong barubal, paano yun? Ano, mga kabady? Kaya, palagi magsuot ng helmet mga kabady. Malapit man o malayo, magsuot tayo ng helmet. Para sa atin din naman yung mga kabady. Huwag nyo nang isipin yung checkpoint na hinahanap nyo sa checkpoint. Ang una-unang isipin nyo mga kabady, protection, ano? Kasi isipin natin lagi ang mga mahal natin sa buhay, na sa ating pag-uwi ay may naghihintay tayong pamilya. So yun mga kabady, ano? Ride safe, drive safe, ride safe. God bless us all.